Alam nyo, di ba, meron kayong mga naririnig ng akusasyon ng nakawan dito sa ating gobyerno. Corruption in government. Naririnig nyo ba na millions ang ninanakaw? Hindi, di ba? Ang naririnig nyo, billions ang ninanakaw sa budget natin. Alam nyo bakit 150 million lang yon? Kasi kinompute yun kung buwan-buwan ano ang gagawin at ano ang i-implement. Napakaliit na amount ang 150 million. So bakit kami magnanakaw ng 150 million? Ang nakawan sa gobyerno, billion, billion. Sinabi ko na yan, dalawang tao lang nagkokontrol dyan. Ulitin ko lang mabilis. Si Zaldy Co, Martin Romualdez. Kita natin yan. Tingnan nyo ang NEP, tingnan nyo ang GAA, tingnan nyo ang, no, tingnan nyo ang NEP, tingnan nyo ang GAB, General Appropriations Bill, tingnan nyo ang GAA. Makikita ninyo ang galawan dyan. Di na siya kailangan ng expert. Sundan nyo lang kung ano yung nagbabago. Anong isa pa na proof ko dyan, yung AKAP. 'Di ba? Nagtalo sila sa AKAP. Sinasabi ng mga senador, "Hindi naman namin nakita yan noon eh." Sabi ni Zaldy Co, ano, o di ba? Pinirmahan nyo.